Ginoong Serapio, pinagbibintangan kita ng krimen ng pag-aaruga ng bata. Bubulagin ka ngayon din.
Oh, sige na.
Sige. Narito ho kayo upang panoorin ang isang paglilitis dahil ay ang krimen ng isang pulubing huling-huli namin.
Dalhin dito ang nasasakdal!
Dalhin dito ang nasasakdal!
Dalhin dito agad!
Magandang gabi, Ginoo.
Magandang gabi rin ho, mga
Silensyo!
Bastos ang nagsasalita habang may nagsasalita pa.
Tumindig ka ng matuwid.
Sabihin mo sa amin ang iyong pangalan.
Pangalan mo?
Serapio po.
Serapio.
Serapio?
Serapio? <laughs> Alam mo ba ang iyong krimen?
Hindi ho.
Pag-aaruga ng bata ang krimen niya. Ang krimen mo, Mang Serapio.
Krimen! Sapagkat ang pag-aaruga ng bata ay ang panunuksong gumasta. Sa makatuwid, nawawala ng pera ang federasyon.
Nahuli siya ng tatlong kasapi nitong federasyon. Narinig siyang nagsasalita sa anak niya at ang pangalan nito ay Sol.
Formalidad na lamang itong paglilitis.
Formalidad na rin ang hatol ko.
Ginoong Serapio, may asawa ka ba?
Oho, ngunit siya'y matagal nang patay. Ganoon din po ang aking anak.
Sinungaling! May tatlo kaming saksi na nanubok sa'yo araw at gabi.
Nakita po namin siya.
Pasulyap-sulyap, kaliwa at kanan.
Takot wari na makita siya.
Sinundan namin siya hanggang sa bahay niya.
Nagtago kami at narinig namin siyang nagsasabi.
Eto na, Sol, kumain ka na at isuot mo na ang damit mong pula.
Araw-araw namin itong naririnig.
Ipasok ang dalawang pilay!
Magandang gabi ho.
Asan ang bata?
Nagtungo kami sa kanyang barong-barong.
Wala kaming nakitang bata o kahina-hinalang gamit, maliban sa isang baol na ang laman ay isang manika.
Ibubunyag ko kayo sa mga pulis. Ibubunyag ko ang kalupitan at pandaraya sa mga madla. Ibubunyag ko ang federasyon na to sa mga pulis.
Ito ba ang pinagagastahan mo ng pera ng federasyon?
Wag yan! Anak ko yan! Sol! Huwag niyong pakialaman yan! Akin yan!
Umupo ka dyan!
Wag!
Ginoong Serapio, pinagbibintangan kita ng krimen ng pag-aaruga ng bata. Bubulagin ka ngayon din.
Umaasa kami na maunawaan niyo kung bakit kami napilitang parusahan si Mang Serapio.
Tinuturuan niya ang mga kasapi na magkaroon ng mga haraya na mga pangarap na di naman matutupad at dadagdag lamang sa kanilang lumbay.
Ang ginawa niya ay nakakasira sa mga kasapi nitong federasyon. Tinutulungan lang namin sila ng parusahan namin si Mang Serapio.
Sinusunod lang namin ang batas nitong federasyon.
Ang anumang federasyon ay nangangailangan ng kaayusan ng mga batas.
Ang maninira nitong kaayusan ay mapanganib.
Ang ginawa ni Mang Serapio ay salungat sa aming mga batas. Ang ginawa niya, pulos malisya.
Ipinagtanggol lang namin ang kapwa-tao. Ito ay dapat niyong lubos na maunawaan. Serapio.
Serapio?
Serapio? Asan ang bata?
Nagtungo kami sa barong-barong.
One, two, three, go.
Ipasok ang dalawang pilay.
Magandang gabi ho.
Asan ang bata?
Nagtungo kami sa kanyang barong-barong.
Wala kaming nakitang bata o kahina-hinalang gamit, maliban sa isang baol. Sa baol na ang laman ay
Ano,
Si Lawrence.
Diri.